Ano pa daw ba ang kinaiinis ko sa asawa ko dating Pakistani nung bago-bago pa lang kami? Ay, eto na nga, ang asawa ko, hindi ko sinasabing lahat ng Pakistani ay ganito, ha? Kung yung asawa nyo ay hindi ganito, ay hindi, kasi hindi naman iisa asawa natin, <laughs> eh, ano? Itong sinasabi ko ay asawa ko, ha? Dati, ang asawa ko, pag nagagalit siya, kunwari nag-away kami, ano? Ang kinaiinis ko, di ba pag nag-away, five minutes lang, parang ala nang nangyari. Kumbaga, ano na sila, up, ano na siya, after five minutes ng pag-aaway nyo, back to normal, nakakausapin ka na, oh, parang alang nangyari, ganun. Eh, tayo kasi hindi, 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 hindi tayo ganun eh, ano. Pag nag-away, ay, Diyos ko, pawis ko, oy. Sobrang init na dito sa Pakistan. <laughs> Nagkikwento lang ako, pero tingnan nyo, oh. Ay, grabeng pawis ko. Mm. Ay, nung nagsimula ako, hindi pa naman ganito itsura ko ya. Ganyan kainit dito sa Pakistan. Pero tingnan nyo naman ang hawak ko, kape. <laughs> Ay, sobrang init. Naku, talagang pinapawisan ng lahat sa'yo dito. Ade, ayan na nga, yung parang alang nangyari pagkatapos ng away nyo. Eh, ako kasi, iba. Hindi pwedeng matutulog ng galit dahil hanggang kinabukasan galit ako. Eh, siya, matutulog lang. Parang alang nangyari na, oh, tulog na, oh, tulog na. Ako, inis na inis ako kasi, eh, alam niyo naman, eh, ako, ano ako, eh, parang gusto ko, hindi sapat sa akin yung isang sorry lang. Dapat, ulit-ulitin ba ang panunuyo, yung pagsasorry, ganyan. Eh, ngayon, ano, ade, natulog, ano, ang sama talaga ng ugali ko dati. Siguro nga, tulad ng sabi niyo, kapapanganak ko, ano, ang gagawin ko, ade, nagtitimpla akong dede ni Usman, si tatadyakan ko, tulog, ano, <laughs> tatadyakan ko sa paa. Ade, magigising, ade, matutulog ulit. Akala niya, ah, natapakan ko lang siya kasi dumaan ako, ganun. Tadyakan ko uli, ano, ah, ala, inis na inis ako kasi hindi ako pinansin, eh, natulog lang ulit, eh. Tadyakan ko ulit. Ay, bumangon. Umupong ganyan, nagulat. Sabi niya, ah, anong, ano, akala ko, sabi niya, nata- natapakan mo lang ako kasi naglalakad ka, nung pala talagang sinasadya mong tadyakan ako. <laughs> Sabi niya, <laughs> ba't ganyan ka? Ganun, galit na galit, nagagalit. Tapos ang ginawa, ang ginawa, ano, di ako tahimik na. Pagka ganun, alam ko ako ay kasalanan, tahimik ako. <laughs> Ang ginawa, pumunta C R, nag, sa sobrang inis siguro, eh, nag-ahit na lang ng balbas. Ano, nag-ahit ng balbas. Ang sama, sa sobrang gigil siguro, pati patilya na ahit. <laughs> Hanggang dito, ahit, ano, hanggang dito. Ngayon, nung umagang-umaga, sabi niya, not good mama, sabi niya. Nagpagupit agad sa, ay, grabing pawis ko, ang hapdi sa mata. Nagpagupit agad sa, ano, sa, sa pagupitan. Ngayon, eh, kapa sa kanya nung, nung sa parlor, sa nagugupit, ay, ba't sino ba nagpagupit sa'yo? Ba't ganito? Ang sabi pa ng asawa ko, eh, yung Bengali doon. <laughs> Sa, eh, dinamay pa Banggaling, walang kamuwang-muwang. Eh, sandali nga, bilingin ko lang piniprito ko, ha?
Ah, sarap. Ah, sarap. O, yun na nga, ituloy na natin. Na dahil nga, nadama yung Bengali na walang kamuwang-muwang. Ano? <laughs> Hindi namin ang asawa ko. Pero ngayon mga kapanay, ito ay mga pangyayari noon, ha? Kasi nga, ay may saltik pa ako noon eh, ano. Kumbaga, akala ko kasi ako, dyan, ako lang ang nag-a-adjust. Hindi ko naisip na pati ang asawa ko ay nag-a-adjust din sa ugali ko, di ba? Kasi nga, ang mga babae dito sa Pakistan, kadalasan naman ay napakadalang siguro ng asawang Pakistani, nagaganyan din ang <laughs> asawa, ano? Baka, baka nga bilang na bilang sa daliri, eh, ano? Kaya siguro nakikita niya sa mga kapatid niya, nanay niya, na hindi nila ginaganon yung asawa nila sa ginagawa ko. Kaya hindi ko naisip na ang asawa ko, kung nag-a-adjust ako, nag-a-adjust din siya. Tapos ayun nga, nung medyo umano-ano na yung pag-iisip ko, umayos-ayos na, ano, ay naisip ko rin na hindi lang ako yung nag-a-adjust, nag-a-adjust din siya, ganito, ganyan. Tapos, ipinaliwanag ko sa kanya na, <laughs> ayun, no, tayo sa maliwanag, sabi ko sa kanya, alam mo ba na pag masaya ang wife, sabi ko, masaya ang buhay, ng pam- masaya ang pamilya. Kaya ang dapat mo lang gawin, pasiyahin mo ako, sabi ko, para maging masaya pagsasama natin. Tapos sabi niya, eh paano na may kaligayahan, kasiyahan ko, sabi niya. Eh sabi ko, kung dapat masaya din ako, sabi niya. Sabi ko, pag masaya ako, dapat masaya ka na rin. Kung talagang mahal mo ako, pag masaya ako, masaya ka na. Ah, okay, sabi niya. <laughs> O kaya ngayon, pagka nabibwisit ako, sinusumpong ako, ang tumatawa-tawa na lang yung asawa ko. Eh minsan kasi nakakainis din yun, yung inis na inis ka na, yung, yung kinaiinisan mo ay parang wala lang, tuwan-tuwa pa, ano. Tapos eh, ano gusto mo mama? O, na, natuto na nga siya manguto. Tapos ang gagawin niya pag nagdidiwara na ako, kunwari, nagkalat-kalat silang mag-aama. Ay, ahas ba kayo? Kako? <laughs> Ay, grabe pawis ko naman talaga. Ahas ba kayo? Sabi ko. Kasi nga, naghuhuno silang tatlo, eh, silang mag-aama. <laughs> Kalat-kalat sila. O, magliligpit na sila. O kaya, tatangayin niya yung mga bata. Tara na, sabi nung asawa ko. Tara na sa baba. At nagigir, nagdidiwara na naman yung mama niyo. Nagigirgir eh. Gano'n. O gano'n na lang ngayon. Ano na, yung nagbibiruan na lang kami pagka naiinis ako. Yung natatawa na lang din ako kasi nga, yung alam niya nang sakyan yung ugali ko. Ay, ang sakit din ng mata ko sa pawis. Ma- ay, sobrang init talaga. Sobrang init. Hindi ko alam kung gaano katindi init. Pero nung nakaraang araw, nag fifty-two yata. Ang tindi kasi rito, ang matindi kasi dito sa Pakistan, mainit. Tapos, yung humid kasi ang sobrang katindi dito. Ang sakit ng mata ko talaga, ang hapdi ng pawis. Yung humid, ang grabe dito. Mabuti pa nga sana sa, kung sa village ka nakatira, sa bukid, ganyan, may puno ng mangga. Pag sobrang init, pwede ka sa ilalim ng mangga, di ba? Eh dito, ala naman akong puno ditong sisilungan. Kaya grabe init, grabe. Ang dami ngang na, ano, na, na i-stroke ngayon.
Kaya ako, lakas ko sa tubig. Nakakatatlong, ano yata ako, litrong tubig sa isang araw eh. Masama kaya sobra-sobra kasi kailangan yata dalawa lang eh ano. Eh ako nakakatatlo yata ako. Kami ng mga anak ko nakaka-anim na litro kami. Bumibili lang kasi ako ng tubig, di ba? Lima, anim kami sa isang araw. Sobra kasi init. Sarap uminom ng tubig pagka lalo na pag malamig, ano. O ayan nga, balik na tayo dun sa ano, sa pag-aaway namin. Ganun kasi ako dati, yung, ay, kumakatas ah. <laughs> Ano ba yan? Kumakatas yung baraso ko yan sa init. Ade, ayun nga, yung nung una talagang pagbago-bagong mag-asawa, lalo na magkaiba nga ng kinalakihan, di ba, ng kultura, ng paniniwala, ay talagang malaking adjustment. Eh ngayon, siguro sa tagal-tagal na namin kasama, nakapag-adjust na kami. Saka sa dami ng pag-uusap namin, ay naging okay na, napag-usapan na namin ng maayos ang ano-ano. Ako lang naman ang mahirap suyuin, yung gusto pa ulit-ulit. Pero ang asawa ko kasi, pagka kasi nagalit yan, sa ilang, ilang minuto nga lang yan, hindi nagalit. Kahit nung umuwi ako sa Pinas, di ba, nung naibenta ko lahat ng, hindi naman lahat, yung, yung iba kong alahas na naibenta ko nang hindi niya alam. Nagalit siya. Oo, nagalit. Talagang nagalit. Sabi niya, hindi na kita ibibili kahit kailan. O, nagsorry lang ako. O, after five minutes. O, okay na. Tapos, o, after a week, bili mo akong gano'n. Binili ako. <laughs> Bili mo ako. Ganun lang. Ganun lang asawa ko. Madali lang utuin yun. <laughs> Uutuin ko lang konti yun. Nauuto naman yun. Eh, ako kasi hindi naman ako madaling utuin. <laughs> Siya lang na uto-uto. <laughs>